Pinaparinggan niya po yung motor ni papa niya. Kasi alam nila pag nandyan na yung motor. Tingnan niyo. Alam nila na kay papa niya na yung motor. Hmm. Saan yun? Tingnan niyo kung saan pupunta. Alam nila pag nandyan na. Motor na ni papa niya yan. Oh, lahat sila nagtayo. Oh, sinong dumating? Hmm, alam nila pag si papa nila. Tingnan niyo. Kanya-kanya yan. Oh, alam nila po pag ganyan po yung tunog ng motor. Kay papa nila yan. Wait, tingnan natin. Oh. Nakaangay na sila. Pag nandyan na yung papa nila. Oh. Hmm. Sino bang darating? Oh, tingnan mo. Si Winwin. Oh. Nandiyan na daw po yung papa nila. Oh. Oh, tinatawag na sila ni papa niya. Ay, habang sa pintuan. Sino yun, Win? Yung masaya dito. Hmm? Sino yun? Sino yun? Si Papa? Naghihintay sila na pumasok yung papa nila.
Pasok, pasok.
<laughs>
Ito. Sumipon kayo dyan. Di ba kayo nasa lubong? Wala. Kaya napapasipon ng sipon. Wala.
Tagal mo nga daw pumasok, nagbaba na sila. Bumaba na sila, ang tagal mo pumasok. Ayun. Oh. Oh. Wala mo sa lubong. <laughs> Wala.
Mantika.